Hello! What's up? <laughs> Hello, hello! Nandito na naman muli ang inyong Ate Yos. <laughs> Malapit na mag 5 o'clock. Uwian na naman. Ayan. Uwian na. Kumusta mga idol, mga kakwini? Kumusta kayong lahat? Kumusta yung mga reels to reels natin? Ayan. Yan ang inyong pinagtsatsagaan. Ako, kulang na sa tulog. <laughs> Nagkakaroon ng eye bag na masyado. <laughs> What's up, Sarah? Sarah! <laughs> Napanood ko yung ano, nag-watch ako ng ano ng reels mo. Grabing eye bag na nangingitim na yung mga paligid sa kakagawa ng content. <clears throat> Kumusta ka, Sar? Marami ka ng content muli. What's up mga idol, mga kakwini? Ayan.